Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, napakahalaga para sa atin ang pahinga. Sa madaling salita, hindi lamang tayo puro gawa, hindi lamang tayo puro trabaho. Kailangan natin ang tayo ay mag-relax. Kailangan natin ang tayo ay lalayo muna sa ating mga obligasyon. Iwanan natin pansamantala nang sa ganun magkaroon tayo ng tinatawag na comfort. Maibalik natin ang ating inspirasyon upang tayo ay muling makagawa ng naaayon sa dapat natin gawin. Kaya kailangan natin ang pahinga. Sa banal na aklat, minsan, matapos mangaral ang ating Panginoon, tinawag niya ang kanyang mga alagad at kanyang sinabi, "Halina kayo, pupunta tayo sa kabilang ibayo, magpahinga tayo, lalayo tayo sa maraming tao. Iwanan natin ang ating pangangaral." At sila nga ay pumunta sa laot ng dagat, saan nga ayon sa banal na aklat, na humiga at mahimbing na natulog si Jesus hanggang sa may dumating na isang bagyo. Pero huwag na muna natin pag-usapan ang bagyo iyan. Ang pag-uusapan natin ay ang pangaral ni Jesus hinggil sa pahinga. Dito pinapakita ng ating Panginoon ang kahalagahan kung bakit kailangan magpahinga tayo. Lahat tayo. Hindi tayo, kahit na yung makina, kahit na yung mga bakal o mga, hindi mga taong katulad natin ay mapapagod, mag-breakdown, masisira. Pero wala silang problema. Dahil palitan lamang sila ng pisa, ipaayos lamang sila. Tayong tao, kung tayo ay mapapagod, Kailangan natin ang pahinga. Kailangan natin mawala sa ating kaisipan ang susunod natin gawin. Uy, may nakalimutan pa akong gagawin. Dadalhin ko pa sa aking tanggapan. Sapagkat kung ang isang tao ay gagawa o magtrabaho na pagod ang kanyang isip, pagod ang kanyang katawan, pipilitin niya tiyak na maling-mali ang kanyang magiging trabaho. Magiging maling-mali ang kanyang mga gawain. Hindi naman na magpahinga tayo na halimbawa galing tayo sa harapan ng ating computer na ginagawa tayo o galing tayong naglinis ng bahay. Hindi naman yung ang pahinga ay aakyat tayo, hihiga tayo, matulog tayo. Hindi naman yun ang sinasabi natin pahinga. Maaari tayong pumunta sa ibang lugar, mag-coffee break, o kaya mag-side trip, o kaya pupunta sa tabing dagat, kung may malapit na dagat, o sa mga ilalim ng punong kahoy, kung nasa bulubundukin tayong lugar nakatira. Yan ang pahinga. Hindi na kailangan tayo ay matulog, magdamag o ilang oras upang magpahinga. Sapagkat walang mangyayari sa buhay ng isang tao na sobra ang sipag. Ipagmamalaki mong masipag ka, hindi ka nagpapahinga. Pag nagtatrabaho ka, wala sa lugar. Galit ka, masama ang loob mo, mainit ang ulo mo. Kaya minsan nakakagawa ka ng hindi mabuti, ng hindi maayos. So kung mararamdaman natin ang pagod, iwanan natin. Gano'n man kaimportante ang ating trabaho, iwanan natin sandali. At kung tayo ay nasa wasto ng pag-iisip, hindi na natin maramdaman ang pagkabagot, saka natin babalikan ang anuman natin gawain. Huwag nating pilitin. Dahil sa nautusan tayo ng ating manager na kailangan isumite o iabot sa kanya ang ating gagawin matapos ang oras ng ating trabaho, pinipilit natin. Mas lalong masama sapagkat kung tayo nga ay pagod, iba ang ating iniisip, iba ang ating pakiramdam. Pagka hindi ka masaya sa anumang gagawin mo, gaano man ito kagaan, gaano man ito kabigat, mararamdaman mo ang pagkakainis, mararamdaman mo ang hindi magandang pag-iisip. Nakakagawa ka ng masama o ng pagkakamali. Minsan nga, itatapon mo ang mga hawak mo sa inis mo, sa pagod mo. So, kailangan natin na Hindi lamang nakatuon ang ating isip sa mga dapat nating matapos, sa mga dapat nating gawin. Kailangan mayroon tayong isang plano, isang hakbang, o anuman na maaari tayong magtrabaho, na relax tayo. Minsan nga, tulad ng inyong kagabay, kung wala tayong maririnig na music, hindi tayo makapagtrabaho ng maayos. Gusto natin habang tayo ay nagtatrabaho, habang tayo ay may ginagawa, may naririnig tayong music, kahit hindi natin naiintindihan. Ang mahalaga, parang pahinga ang ginagawa mo. Eh, hindi mali yung isipin natin, ang pagpahinga ay ang bisahin mo ang trabaho mo at itigil mo. Kung kailan mo gusto, balikan mo. Hindi yan. Ang ibig sabihin, ibaling mo ang iyong isip sa ibang bagay na hindi mo makikita yung dahilan ng iyong pagkapagod. Kailangan pag magtrabaho tayo, ano man ang ating gagawin, magaan man o mabigat, ramdam natin ang inspirasyon, ang sigla sa paggawa. Hindi yung napipilitan tayo. Kahapon, ito ang ginagawa ko. Lunes. Ngayon, Martes, Miyerkules, bukas, ito pa rin ang gagawin ko. Lalo tayong mapapagod. Tandaan, wala namang hindi mapapagod. Sabi nga ng inyong kagabay, kahit makina, kahit mga robot, napapagod din. Wala silang iniisip. Eh, basta lang na lamang magkaroon ng breakdown, magkaroon ng hindi tama yung mga pyesa o mga tinatawag na mga dapat mag-function o magiging maayos ang trabaho. Yan, ang ibig sabihin dyan, kailangan relax na relax ka habang ikaw ay tumutupad sa iyong tungkulin. Tulad halimbawa ng isang basketball player, kahit gaano ka gagaling, kung naglalaro ka na wala ka sa kondisyon, ang ibig sabihin dyan, pagod ka. Kahit na hindi mabigat ang katawan mo, kahit na hindi masakit ang anumang bahagi ng katawan mo, ngunit mabigat ang pag-iisip mo, ang ibig sabihin dyan, pagod ka. So, ang dapat gawin dyan, magpahinga ka. At ang pagpahinga ay maaaring maglakad-lakad ka, maaaring lalayo ka ng kakunti sa lugar na iyong pinagtrabahuan, o kaya kung may mga sa mga lugar na makatagpo mo ang iyong mga kaibigan, ang iyong mga kasama dati, o anuman. Ang mahalaga, ang lalayo ka muna sa iyong trabaho. Magpahinga tayo.